Hello at welcome sa ating channel. Ito na ang KINBEN Book four Chapter two hundred thirty-six. Makikita nga sa harapan ng isang puntod ang isang lalaking nakasuot ng black jacket na may logo ng Mansalay Black Knight sa likod. Ilang oras nga bago bumiyahe ang kupunan ng Mansalay papunta sa Calapan ay dumaan muna si Marlon Magbuo sa sementeryo para dalhan ng bulaklak ang kanyang ama. Ito ang unang anibersaryo ng kamatayan nito. Naaalala nga ni Marlon na isang malungkot na Pasko ang dumaan sa kanila nitong nakaraan dahil sa pangyayaring ito. Ilang games din siyang hindi nakalaro noon sa O M P L para magluksa. Habang pinagmamasdan nga ni Marlon ang lapida ng tatay niya ay hindi niya maiwasang mapakuyom. Hanggang ngayon ay nagsosorry pa rin siya rito dahil hindi man lang daw nangyari ang kagustuhan ng kanyang tatay na mapanood siya bilang isang magaling na big man sa ilalim ng basket. Maraming kwento ang kanyang ama sa kanya tungkol sa buhay nito sa paglalaro noong kabataan pa nito. May mga V H S tapes nga rin sa bahay nila na naglalaman ng ilang laro nito rito sa Mansalay. Binansagan nga ang kanyang ama na Little Giant noon sa loob ng court. Kahit daw ito ang pinakamaliit sa mga sentro ng mga naglalabang teams dito, ay ang kanyang ama pa rin ang naging pinakamahusay na big man ng Mansalay. Naalala nga niya na dahil din sa mga kwentong ito ng kanyang ama ay dito na rin nag-umpisa ang pagkahilig niya sa paglalaro ng basketball. Sorry tay, kung hindi man lang ninyo napanood na maging magaling ako. Binuhos ninyo ang oras nyo para maturuan ako pero heto pa rin ako. Isa pa ring mediocre na sentro ng Mansalay. Mabuti na lang at kakampi ko si Gerald. Pati na rin iyong bago namin kakampi na si Ricky. Itong taon na ito tay, parang kakaiba. May laro na kaya ko na malakas ang loob ko pero minsan inuunahan pa rin ako ng kaba. Pakiramdam ko ang laki ng kasalanan ko sa inyo. Bakit kasi umalis ka agad kayo? Kung nag-ayos lang sana ako noong college ay baka natuwa kayo sa akin. Pero wala eh, hindi ko kayo kagaya. Nang matuon ng atake ng opensa ng Baku kay Marlon at dahil din sa mga pagkakamali niyang nagawa sa laro ay tila bumalik siya sa estado na ang lakas ng kaba niya sa dibdib. Wala na ang kanyang ama na pagsasabihan siya kapag may mga ganitong kaganapan sa laro. Walang pangangaralan siya kapag umuwi siya. Wala na ang taong sinusuportahan pa rin siya sa kabila ng kapalpakan niya sa paglalaro hanggang sa huli.
Pero alam mo Totoy, huwag ka pa rin titigil sa paglalaro ng basketball. Kung napapagalitan kita o napagsasabihan tungkol sa basketball ay dahil ito ang sports na pinakamalapit sa puso ko. Kahit na tila naiinis ang kanyang tatay sa kanyang playing style bilang sentro, sa dulo ng konbersasyon nila ay bigla na lang ngingiti ito at tatapikin siya sa balikat. Kung hindi man ikaw matulad sa akin, matutuwa ako kung ikaw mismo ang gagawa ng sarili mong pangalan. Hindi bilang anak ni Little Giant, kundi bilang isang Marlon Magbuo. Ipakausap mo nga uli sa akin yang si Gerald. Kasi ang kulang talaga sa team ninyo ay motibasyong manalo. Gustuhin ninyong manalo. Ngayon tay, parang gusto na naming manalo. Sabi nga sa sarili ni Marlon matapos bumitaw ng isang tira sa harapan ng basket. Pumasok ang bola sa basket at ang dumepensa sa kaniyang si De La Rosa ay nabigla sa move na kaniyang ginawa para makapuntos. Napangiti nga kaagad si Ricky at Gerald nang makita iyon, lalo na nga nang mapatingin sila sa mga mata ni Magbuo. Nakakita na raw sila ng kumpiyansa rito at dito nga ay tila iisa ang nasa isip ng dalawang ito matapos iyon. Bumalik na nga muli sa Baco ang bola at napaseryoso si Ricky nang muling ipinasa ni Velasquez ang bola sa player nilang si De La Rosa. Nakaharap nga ito kay Magbuo na seryoso lang na nakaabang sa gagawin ng nasa harapan nito. Tsamba lang ang ginawa ng isang ito kanina. Wika sa sarili ni De La Rosa at nang igalaw niya na tila titira ang bolang nasa kanyang dalawang kamay ay agad niya itong pinatalbog. Tumalikod siya kay Magbuo at binigla niya ng pag-ikot papunta sa kanan. Ginamit nga niya ang kanyang lakas para hindi siya mapigilan ng kanyang bantay na makikita rin ang pagdiin ng sapato sa sahig ng court. Inatake ni De La Rosa ang basket at tumalon siya para ilagay ang bola gamit ang kanan niyang kamay. Pero ang sumunod na nangyari ay ang ikinabigla nito dahil tumapon lang ang umangat na bola nang ito ay magawang mahampas ng kaniyang bantay. Naging maagap naman si Velasquez na siyang nakasambot ng bola at nang makita niyang paubos na ang kanilang shot clock ay doon na nga siya tumalon palayo mula sa kanyang defender na si Valdez. Sumablay nga lang ang tirang iyon ni Neil, pero kampante pa rin naman ang team captain ng Baco na sila ang makakakuha ng offensive rebound. Napahanda nga si Neil at si Larry kaso ang nasa ereng mga kamay ni De La Rosa at Murillo ay biglang nilampasan ng mga palad ni Magbuo.
Ang sentro ng Mansalay ang nakakuha ng rebound na kinabigla ni Coach Gibo. Umalingaw nga sa paligid ang pagdakot ni Magbuo sa bola at sa paglapag niya ay mabilis niyang niyakap ang bola para hindi maagaw ng mga kalabang nakapaligid sa kanya. Pasa! Bulalas naman kaagad ni Mendez na lumitaw sa likuran ng mga players na nasa harapan niya. Ipinasa nga ni Marlon dito ang bola at doon na nga rin napatakbo ang mga manlalaro sa side ng Mansalay. Nag-ingay na nga muli ang supporters ng mga nakaitim at nang makabalik na nga ang lahat ay doon na nga napangiti si Ricky. Si Larry nga ay napaseryoso sa reaksyong ito ni Mendez. Paghabol nga niya rito ay bumangga na lang siya sa katawan ng isang kakampi nito, si Magbuo. Agad ngang tumakbo si Ricky para atakihin ang basket at kasabay rin ito ay ang paghabol sa kanya ni Murillo at ni Dizon. Libre nga ang kanyang kuya Marlon at dito nga ay bumigla siya ng pagbagal at isang pasa pababa ang kanyang ginawa. Isang bounce pass nga papunta sa nakabukas na hita ni Murillo ang kaniyang ipinamalas. Dumiretso naman ang bola kay Magbuo na agad na hinabol ni De La Rosa. Humakbang ng isa si Marlon at bumigla ng hinto at talon palayo mula sa kanyang bantay na sinubukan pang butaan ang kanyang tira mula sa harapan ng basket. Kumawala na nga muli ang bola at napaseryoso na nga lang si De La Rosa dahil hindi niya iyon naabutan. Napatingin na nga lang sila sa basket at makikitang tumama muna sa board ang bola bago pumasok sa butas noon. Isang malumanay na bank shot lang ang ginawang iyon ni Magbuo pero napakasolido nito para sa mga kasamahan niya na napayes na lang nang muli na naman silang nakapuntos. Dito na nga nagsimulang magparamdam si Magbuo sa kalaban. Sa kaniya nga ipinapasa nina Gerald at Mendez ang bola. Alam ng dalawa na magpapakitang gilas ang kasamahan nilang ito kaya binigyan nila ito ng break. Makikita pa nga ang inis kay De La Rosa dahil nang subukan niyang depensahan si Magbuo ay hindi niya nahuli ito dahil sa mabilis na galaw ng mga paa. Gumagawa ito ng mabibilis na galaw habang hawak ang bola at kapag tatalon siya ay doon naman biglang babali si Magbuo at tatalon palapit sa basket. Iniiwas ni Marlon ang kanyang katawan mula sa kanyang defender nang hindi umaalis sa pwesto ang isa niyang paa. Pagdating sa rebounding ay wala na ring nagawa sina Murillo at De La Rosa dahil hindi na nila maunahan sa pag-box out si Magbuo. Makikita na nga lang ang pagtahimik ng mga manonood nang makuha ni Marlon ang offensive rebound mula sa sumablay na jump shot ni Mendez. Paglapag ni Marlon ay agad din siyang tumalon para idaktak ang bola.
Ang naiinis ngang si De La Rosa ay sinabayan siya na nauwi lang sa isang posterized dunk na ikinahiyaw ng bench ng Mansalay. Bumagsak si De La Rosa matapos subukang pigilan si Magbuo. Anong nangyari? Bakit hindi ko na masabayan ang Magbuo na ito? Ito nga rin naman ang tanong ni Murillo sa isip habang nakatingin sa kasamahan niyang si De La Rosa na makikita sa mukha ang frustrations habang nakaupo sa sahig ng court. Makikita nga rin ang pamumula ng braso at katawan nilang dalawa dahil sa pagposte at pag-box out sa kanila ni Magbuo. Gumaspang daw ang kilos nito na parang nagpahirap sa kanila. Natawagan din ng foul si De La Rosa ng sandaling iyon at hindi na ikinatutuwa ni Coach Gibo ang nangyayari sa laro ni Magbuo ngayon. Para raw nakikipaglaban ng mga players niya sa isang magaling na sentro sa pagkakataong ito. Hindi naman ganito itong si Magbuo nitong nakaraang mga O M P L. Ano kaya ang ginawa ng coach nila para maging ganito ang kanilang starting center? Tanong nga ng coach ng Baco sa kanyang sarili habang pinagmamasdan ang sentro ng Mansalay. Naipasok pa nga ni Magbuo ang bonus shot at doon na nga napatawag ng timeout si Coach Gibo dahil hindi na niya malaman kung ano ang nangyari. Ang outside shooting ng Mansalay ay bahagyang nawala sa playbook ng mga ito at napalitan ng pag-score sa painted area. Nakitang-kita ang pagdomina ni Marlon Magbuo sa opensa o sa depensa sa lugar na iyon. sixty-four to seventy-six ang score matapos ang three-point play na iyon ni Magbuo at may natitira na lamang na tatlong minuto sa ikatlong quarter. Ang galing mo Kuya Marlon, ang lulupit ng fake move mo sa ilalim ng basket. Hindi ka maabutan ng katapat mo. Litong-lito kung saan nahabol. Sabi nga kagad ni Ricky nang sabayan si Marlon. Magaling talaga yang si Kuya Marlon. Hindi mo na itanong Ricky, isang malupit na sentro ang tatay niya. Dagdag naman ni Gerald at habang pinupuri siya ng dalawa ay hindi naman maiwasan ni Marlon Magbuo na matuwa. Kaya ko nga talaga tay. Kapag nagtiwala na sila sa akin ay alam kong magagawa kong maging mahusay na sentro. Sabi naman ni Marlon Magbuo sa sarili at sa pagdating niya sa bench ay nakita niya ang ngiti ni Coach Andrea sa kanya. Good job Marlon, mukhang gising na ang sleeping giant ng ating team. Wika ni Andrea na marahang ikinangiti ni Marlon. Alam nga niya na ama nito ang isa sa mga kaibigan ng kanyang tatay. Naalala nga niya na tumawag pa sa kanila ang ama ni Coach Andrea para mag-abot ng pakikiramay dahil wala ito sa Pilipinas nang mamatay ang kanyang tatay.
Coach, mamaya po pagkatapos ng game, pwede ko po bang makausap si Sir Isaiah? Tanong nga ni Marlon sa dalaga na walang alinlangan na tumango. Sure. Kailan kaya uli natin makakaharap ang Mansalay? Gusto kong subukan itong si Magbuo. Wika nga ni Jeric Salonga na napakuyom ng kamao dahil sa nagiging performance ni Marlon Magbuo. Hindi ako maaari magkamali. Anak siya ni Charles Magbuo, ang isa sa magagaling na manlalaro ng kapanahunan nila. Seryoso ngang winika ng sentro ng Socorro na kasalukuyang nanonood ng laban sa kanilang T V. Nakasama ang kanyang teammate na si Spade Yap. Si Charles Magbuo, ang sentro na hindi ko matalo-talo noong kapanahunan namin. Masyado siyang magaslaw sa ilalim ng basket. Masyado siyang mabilis para maging sentro. Wika naman ng isang matandang kasama sa salas ng dalawa. Napangiti pa nga itong napatingin sa malayo. Si Charles ang naging balakid sa akin para hindi ako mapili sa team ng Ormi noon. Kung wala siya, ay baka isa ako sa mapipiling sentro noon, kaso hindi iyon nangyari. Napatawa na nga ang ama ng sentro ng Socorro habang sinasabi iyon. Ibig sabihin lang noon, Papa, ako ang babawi sa ginawa sa inyo ng Charles Magbuo na iyon. Ilalampaso ko ang sentro ng Mansalay na iyan. Wika nga ng seven-footer na sentro ng Socorro Breakers na si Patrick Marasigan, ang isa rin sa malalakas na sentro ng O M P L. Si Marasigan din ang sinasabing pumapangalawa sa sentro ng Puerto Galera na si Salonga. Isa nga rin sa paboritong tira na gawin nito ay ang skyhook na kinopya pa nito mula sa isang sikat na manlalaro ng N B A noon. Isang hook shot na hindi basta mapigilan ng sino mang bumabantay sa kanya.